Nagre-reband din sa kulay. Shoutout to my newest followers at sa mga nag-recommend sa akin patuloy sa page ko. Thank you so much po. Having a break, grabe, di ko ma-imagine na mahal niyo pa rin ako.
Hindi lang pala siya.
Salamat ha. Miss na miss ko na kayo.
Bigyan niya yan sa akin. Kapalit ng backdrop. Guys, akong birthday eh. Nag-aayos din sa second birthday. Mga kasal.
So kabayan, kamusta? Nakapagpagupit ka na ba? Meron dito sa may palengke na meet ko si Miles.
Yung dandruff ba, pag tumagal, di ba?
Kapangalan niya yung isang pinamanahan ko na extension wire natin sa
Kakairita siya.
Ay, ano ba?
TV.
Video ba to?
So ayun, naengganyo ako sa approach niya sa
Video.
Ano yan?
akin kaya tinuloy ko na.
Binibidyohan lang kita.
Pagupit na din kayo guys! Highly recommended sila.